Alas 9 pa ng umaga nang nakarating si Alex sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center mula pa sa Buguias, Benguet. Ito'y para ibenta ang kanyang aning higit 4,000 kilong patatas. Pero alas 4 na ng hapon, hindi pa rin ito nabebenta sa pag-asang tumaas ang presyo nito.
Diay presyo ngamin, 105. Kunada nga naging 90. So nga iuray mi barbarang no bigat. Ngumina. Kasla dakkel ti bawas na no kua. Nasurong nga 100, santo agbalin nga 90. Kasla na binmaba.
Si Marites naman, binalot na ang kanyang bentang strawberries habang inaantay ding tumaas ang presyo nito.
Kapag talagang ano, marami pong strawberry, 150, umaabot pa ng 100.
Sa ngayon kasi ay matumal pa ang bentahan ng mga gulay at prutas sa La Trinidad, Benguet dahil umano sa mga pagbuhos ng supply ng imported na gulay sa bansa.
Tatta lang nga tinmumal. Kunada nga tinmumal met. Wen, diay gumatang no kua. Kasla adda ibagbaga na naggapu China nga patatas import sa met.
Actually, ang suspicion namin is smuggled ang mga yun ng mga gulay. Pero we have this RCEP kasi, yung Regional Comprehensive Economic Partnership na kung saan naging member ang Pilipinas noong November 2020. So, it was signed into enforcement nung June 2 this year, 2023. So parang yung mga nagbabagsak doon ng mga nagdidiskarga, nagbabagsak ng mga imported na mga gulay, ay ang suspicion namin is they're making use of the RCEP as an excuse dun sa smuggled na mga produkto nila.
Katunayan, ramdam na ng mga magsasaka ang epekto nito. Kaya ang ibang magsasaka, umaasa na lang sa Kadiwa program ng Department of Agriculture.
Wala na yung mga ibang mga buyers, hindi na sila umakyat dito. And yun, second of all, yung pera na supposedly na intended for the payment ng mga gulay dito, wala na, doon na ginamit na, iniikot na doon sa mga negosyo nila sa mga imported na gulay.
Nakatakdang magpulong ang DTI at Department of Agriculture upang alamin ang epekto ng RCEP sa sektor ng agrikultura at amendahan ang nasabing trade agreement. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.